This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures.
Magandang araw mga kapuso, lalong-lalo na sa mga batang sumusubaybay sa ating mga kwento dito sa Pinoy A+ Filipino Stories for Kids. Allow me to share this inspiring story about a young moth na ayon sa mga kwento ay nagkaroon ng malaking impluwensya sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Noong kabataan ni Rizal, o mas kilala sa tawag na Pepe sa kanyang pamilya at mga kaibigan, ang pagbabasa ang isa sa mga una niyang natutunan mula sa kanyang nanay na si Donya Teodora. Sa katunayan, itinuturing si Donya Teodora na kauna-unahang guro ni Pepe. Itinuro niya sa batang bayani ang kahalagahan at saya ng pagbabasa ng mga libro at ang napakaraming bagay na maaari mong matutunan mula sa mga ito. Araw man o gabi, laging naglalaan ng oras si Rizal para sa kanyang mga libro. At kung minsan, kung pagod na siya, si Donya Teodora naman ang magbabasa habang siya ay seryosong nakikinig. Isang gabi, habang nagbabasa sa harap ng lampara ang mag-ina, napansin ni Pepe ang isang gamu-gamo na lumilipad sa paligid ng apoy. Naisip naman ni Donya Teodora na magandang pagkakataon ito para ibahagi kay Rizal ang kwento tungkol sa gamu-gamo. Pepe anak, gusto mo bang marinig ang isang kwento tungkol sa batang gamu-gamo? Ah, sige po, Nay. Isipin ko rin kung wari na itong gamu-gamo sa harap natin ang bida sa kwento, sabi ni Rizal. Seryosong nakinig si Pepe nang simulang basahin ng kanyang ina ang kwento. Minsan, sa kalaliman ng gabi, may mag-inang gamu-gamo na naaakit sa liwanag ng lampara. Agad silang lumapit dito at lumipad-lipad sa paligid nito. Inay, inay! Ang ganda ng liwanag, kumukuti-kutitap. Nakakatuwang tignan. Oo, anak. Pero huwag na huwag kang lalapit sa apoy, ah. Dito ka lang sa tabi ko. Tandaan mo, pwedeng tignan pero huwag na huwag lalapitan. Kasabay ng pagpaspas ng kanilang mga pakpak, ang sayaw ng apoy sa lampara. Manghang-mangha ang batang gamo-gamo sa kanyang nakikita. Pero tila hindi pa siya kontento sa malayo niya itong napagmamasdan. Susubok, susubok, atras, abante, unti-unting lumapit ang batang gamo-gamo sa lampara. Hanggang sa mapansin ng kanyang ina ang kanyang ginagawa. Pinigilan siya nito. Anak, sabi ko naman sa iyo na huwag kang lalapit sa apoy. Pero gusto kong makita kung gaano ito kaganda ng malapitan. Gusto kong pagmasdan ito up close and personal. No filter. <laughs> Ipahamak mo lang yan, anak. Maniwala ka sa akin. Eh, paano ko po malalaman kung hindi ko po susubukan? Hindi naman po ako natatakot na ito'y lapitan. Sabi nga ng hashtag nila, YOLO. Yan ang buong tapang na sinabi ng batang gamo-gamo sa kanyang ina. Habang nalingat ang kanyang ina, sinubukang muli ng batang gamo-gamo na lumapit sa lampara. Atras abante, urong sulong at maya-maya pa. Hindi pwedeng lumipas ang gabi nang hindi kita malalapitan. Here I come! Aray! Ouch! Ah, nay! Nasunog ang kanyang maninipis na pakpak sa paglapit sa apoy. Agad na bumagsak ang batang gamo-gamo at hindi na muling makalipad. Sinabi ko naman sa'yo, anak, mapapahamak ka lang kung lalapitan mo ang apoy. Ayan, wala nang iyong pakpak. Kailan may hindi ka na makakalipad. Habang pinakikinggan ni Pepe ang kwento ng kanyang ina, nakatitig siya sa kanilang lampara. Kanina pa kasi niya napapansin ang isang maliit na gamo-gamo na gaya ng nasa kwento ay paikot-ikot din sa paligid nito. At katulad ng nangyari sa batang gamo-gamo, lumapit din ito sa apoy na naging dahilan ng pagkasunog ng kanyang pakpak at pagbagsak. Inay, tingnan mo ang nangyari sa gamo-gamo. Parehong-pareho sa kwento. Tama, anak. May napulot ka bang aral sa narinig mong at nakita mo kanina? Sabi nila, tumatak ang kwentong ito kay Rizal hanggang sa kanyang pagtanda. At dinala niya ang mga aral na natutunan niya rito sa kanyang pakikipaglaban para sa bayan. Tulad ng batang gamo-gamo, naakit siya sa liwanag ng kalayaan ng ating inang bayan. At buong tapang niya itong nilapitan. At kahit ilang beses siyang pinagsasabihan ng kanyang ina na iwasang gawin ang mga bagay na ikapapahamak niya, itinuloy pa rin niya ang mga ito na siya namang nagdulot ng pagkasunog ng kanyang mga pakpak o paghantong niya sa kamatayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig, and may this story inspire us all to uphold the peace and freedom na ipinaglaban ng ating mga bayani. Salamat din sa GMA Pinoy TV sa pagkakataong makapagkwento para sa ating mga kapuso. Keep safe, everyone.